Throw your hands up if you with it. Drop it.
Ano, mga lods, bali ano, dito na kami sa lupa ng ano, erpat ko. <clears throat> Ulan kasi dito, kaya sa ano na to, ito na yung lugar ng erpat ko. Medyo malayo lang to, kaya hingal pagka papunta dito. Kaya nung matagal na akong hindi nakakapunta.
Diri kay balagbag bagay mo.
Ito yung ano, dati naming tinataniman ng mga ano, mga gulayin. May tanim na mais dito dati.
Ito na puno dito. Dako ito, bisita ka kay kung masayang, kadako sa ito.
Ang daming ano dito. Panggulayin lang naman eh.
Hubalo na.
Hubal. Hubal na. May kuan ho.
Hubalo na.
May
Kuan na, mahinog na ini.
May ano, may
Gini-gini.
Di may ano sin ano ho, lupa na di ho. Ang dami kasing tanim ni erpat dito na ano, mga prutas, mga ganyan langka, avocado, ang dami dito.
Dako dito ho.
Tapos may lansones din dito. Dami tanim ng
Avocado, may mga medyo kasi babae lang, burungan.
Erpat ko dito na ano, lansones. Medyo matagal kasi siya na bago nakabalik kaya
Ito na pag-uli ko man hindi na pagtaod na, pag kuan, yadi doon sawa ko. Balagbag, o nakapaulo.
Sawa?
Yadi doon ulo ko, tigbas ko buho.
Tigbas mo?
Pero mas pa kadakaw, na nakuha ko.
Di na, yun na sawa kayo nagkamay sin sawa didi.
Masawa ko nga dito, kay presko ra ba yung lugar?
Wala man sin sawa sini sadto didi, san. Dili mao pa ha?
Ito para ka ang baga ang ano kay anong istada doon sa mga
Doon yung hali, oh, sa mga
sa may Doon sa luyo ho.
Ah, hali doon sa ibaba.
Doon ho, ang pagkaplo.
Kaya ngani.
Mabatuhon doon para kay Kapling.
Suminag ka na pa kadi.
Siyempre, kay nagkakabaraho sa mga hayop, mga kay
Bali ano, mga lods.
Hinog na. Yung ano, langka na nakuha namin.
Ay, nagbuburak na sagot.
Ito, yan yung langka.
Oh, hagis ba kayo na? Ano? Mas lumo.
Oo. Tapos itong ano, puno na to. Prutas pa to eh.
Sige, sige. Ang burungan na ang pagbungli mo. Ay, kukahawi ang sabi.
Kay kuan nagkaka. Oh, sandali ang pag-umog ko nagkaka. Pero wakto kang sinilas ko.
Ano ang nabuhaw?
Ay,
Bago na.
So, man lang.
Oo.
Oo ha. Ito mga ano so.
Tapos ang dito kuwaon ta.
Ano.
ya di ho, tuha ho kay para kay halangkaw na ini.
Labong. Saka yan. Oh.
Ay, no yo.
Dako man ini ito.
Yo, gayo nung kailan ka.
Oh. Okay na. Oh, mga ano.
Inya hinog na. <laughs>
Ilaw pa yun.
Hinog na yun.
Hmm?
Yelo na.
Ilaw. Mama, saan ang kurtoy?
Muda. Muda ho. Yelo na baga ho.
Hinog na yun.
Hinog na yun. Maski karanihan mo.
O, kuha na. Ikaw. Kuha na ko doon.
Ito pa rito may hinog pa sa'yo. Oh.
Ito mga lods yung ano, yung ewan ko anong tawag sa inyo nito. Pero ang tawag dito sa amin nito ay ano, palawan. Yung laman niyan, isang ano lang, isang padiretso yung laman niya, yung buo sa puno.
Daw.
Kulay dilaw ang laman niyan ng sinasaing. Masarap na ano to, pang merienda. Kaso medyo matagal ito bago ma-harvest. Itong ganitong klaseng ano, pagkain.
Palawan.
Palawan ang tawag dito sa Bicol, aywan ko lang sa iba.
Sabi mo lang pala ko.
Ano, ano yung puno yung kinakain dyan. Kukain mo yung pinakang puno niya. Ayan yung ano.
Laman.
Yun. Medyo matagal kasi bago makaharvest niyan pagka nagtanim ng ganito. Sa ano siya, mabilis mabuhay siya sa may medyo may tubig yung ano, tataniman mo.
Sabihan.
Ito.
Buwal na ang
Maraming kuwan dito. Tanim na ano yung erpat ko dito, mga prutas.
kakao, buwal.
Ang daming kakao dito.
Ang layag ho.
Mahulog dito.
Ito, higda na ho.
Mura ba yung kagabi?
Puro na pusakan.
Para naglihis man, maaraman.
Ano yung ano?
Kaya maluwi na, liwanag, kaya kan tulo ka buhok na.
May silot yun, John.
Tulo ka donor, nakuha na nila.
Ano mga lods, ano, yung sinasabi kong palawan, yung ano,
Tapos na
parang ano to, kala mo yung, ano ba yun na makatol pa?
Ha?
Ano ba yun na kapareho yun na makatol?
Ang biga?
Oh, yung tawagin sa amin dito, yung ganitong klase, kung tawagin biga, yung makati, makati siya. Pero ito yung tinatawag na palawan, kinakain yung laman niya. Matagal lang kasi ito bago makaharvest pagka ganito. Pero yan, pwede nang harvestin yan. Pwede nang hukayin yan.
Imod mo ang umagas na kuan mo pataw.
Sige, paano mga lods, hanggang dito na lang muna yung aking video kasi medyo mahaba na ito. Mag-ingat po tayong lahat.